Misteryo sa Wilderness Farm, Day 9 of Fall, Year 3. Ang current funds ay 154,624 gold at ang total earnings ay 12,696,483 gold. Gumising tayo, minom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Ito. Meron kaya may birthday ngayon? Parang umuulan ata. Umuulan ba? Yes, umuulan. Walang may birthday. Wala. Lagay natin dito yung kape. Tapos dito, dadaling ko na to sa ano, sa bahay. Ito rin yata, pwede naman tong i-ano ko na lang dun sa ano, tatanim ko na yan dun sa kabila. To. Yan. So, may mga sulat tayo. Binigyan tayo ni Robin ng wood. Oh, mag-start na ulit. Kailan to? Stardew, 1 week from now, yung Valley Fair. So, magkaka-fair. So, lagay natin dito. Oh, marami pala tayong ano. Papapalitan ko na to. Tapos, kunin natin to. Lagay na lang natin dito to. Sa future in case na mangailangan. Papapalitan ko tong hawak ko na mga ano, ng binhi. Oh, meron din tayo makukuha dito. So, ayan, yung taro. Taro tuber. Ayan, so meron na tayong 69 na taro tuber. Ngayon, kunin natin to. Ay, hindi naman pala nakukuha. Iba pa yung <laughs> ano, movement ng ano, pagkuha ng ano. Muulan. Meron pa akong gagawin eh. I forgot. Ah, alam ko na kung anong gagawin ko. Yung chatterel. Si Fritz. Oh. Si Fritz nandito. <laughs> Fritz wants our money. Money lang yata. Ano eh. Uy, ang dami natin nakuha. Yung pera natin gusto ni Fritz.
Okay, kunin natin to. Kunin din pala natin to mga ano. Baka pwede pa natin tong ipapalit ng... Ay, ano na pala. Puno na yung ating dala. Teka, unload natin dito. Tsaka wala na nga pala tayong clay. Unload muna natin to. Oh, kaya pala may damit to. May damit. Ilagay natin dito tong mga ano. Tapos pagkukuhain natin tong mga yan. Balak kong gumawa ng maraming paso. Lalagay ko dun sa ano, sa tunnel. Yung tunnel dun sa Stardew Valley. Ah, Stardew Valley <laughs> sa ano, Pelican Town. Doon natin lalagay. May tunnel dun eh. Pwede yun taniman ng ano. Yan. Kasi baka sayang yun. Oo, meron na naman tayong ano. Hey! Do you see that? I can see it. Ano man pwede ilagay dito? Etong mga to, hindi naman yung kailangan. Ano pa? Andun pala yung egg natin, oh. Pero wag na natin yung iuwi. Baka madisgrasya. Baka maluto. Tapos, importante pa naman. It's important. Oops, meron na naman. Pa. Di na tayo nakagawa nung ano, nung ating gagawin. Okay, pasok natin dito. Itong mga to, wag na muna natin dalhin yan. At ano pa, ito iwan natin dyan. <clears throat> Kunin natin itong mga to. Tapos, iwan natin yan.
Ito, dalhin natin. Okay na yan, okay na yan. Let's go, let's go. Kung wala dito yung ibon at wala rin dun sa bahay natin, hindi ko nasilip doon. Sa pagpalit natin ng taro. Taro. Yan. Baka naman nandito yung ibon. Kasi umuulan ngayon eh. Pag umuulan, lumalabas yung mga magic birds. Yung gem birds, magic birds. <laughs> Kasi may gem sila. Baka naman nandito. Wala. So, nandun sa bahay natin yung magic bird. Gem birds. The gem bird. Iwan muna natin yung mga gamit na dala-dala natin dito sa chest. Yan. And then, ibenta natin itong mga mushroom. At iwan din natin tong ano. Yan. And then, ano pa? What else? Tatanim pala tayo. Asan na to? 100, ano. Tatanim natin yan. Tago muna natin tong mga to. Tsaka to. Tsaka to. Para magkakatabi yan basic na ano natin. Minom tayo ng tsaa. Ayoko na. Ayun, tamang-tama yung pag-inom natin. Yan. So, i-plow natin lahat para tanim na lang tayo ng tanim. So, ito, tatanim na natin. Ayan, o. At dito rin, bungkalin natin yung ano. Yan. So, taniman natin. Yan. Tanim lang tayo. Hindi ko nga pala nalaman, hindi ko pa natignan kung ano yung pinapagawa ni Mr. T. Kasi nag-Monday. Pag Monday kasi first day of the week. Meron siyang bagong mga mission. Yan. So, tanim natin yan dito. Meron pa ba tayo dito na ano, tubers? Yes, meron, no. Tapos, ano pang pwede natin? Yan, yan lang. So, we got to Ano, bungkal-bungkal. <laughs> Bungkalin natin itong mga to. Yung mga lupa dito. Yan. Ayun! Ayun siya! Diba? Di nakuha natin yung sa gem bird. Gem birds. So, dito, bungkalin natin. Tapos tanim natin tong 40 tubers. Kasya pa kaya yan? Sana naman, no? 24. Pwede pa dito sa kabila. 20. Yes, meron pang butal. May butal pa tayo. Ngayon, kunin natin tong ano, ginger. Let's get that ginger. Iwan natin dito yung ano. Iwan natin. Yan. Iwan natin dyan. Ngayon, gamitan natin. Siyempre, ng return scepter para dun tayo mismo sa pintuan. Ayan, di ba? Ayan, ang dami na oh. Ngayon, kunin natin lahat. Mga makukuha dyan. Pasok natin sa resources. Tapos to naman, yung mga alahas. Dito lagay natin to. Yan. Kasi kasama yan dyan. Ito papabukas ko na lang kay Clint. And then, kunin natin to. Pasok natin to. Itong dalawang quality sprinkler. Ah, akit pa tayo kasi ayan, oh, may makukuha pa tayo. And then, pasok ulit natin itong mga resources dito. Pati itong ano, silver. Meron pa ba? Ayun pa oh. Ito, pwede natin yung ginger dito natin lagay. Wala nang ginger. Wala na pala tayong ginger. Uy, marami na tayo makukuhang ano oh. Mga cheese. Lagay natin yung cheese sa cask. Lagay natin dito sa cask yung mga cheese. Para maging iridium siya. Okay, tapos gamitan na lang natin ng ano para mabilis tayong nagpupunta sa iba't ibang ano. Ngayon, ito, pwede nating anihin. Anihin na natin lahat yung matured na. Yan. Yan, kunin na rin natin to. Dito yata meron pa tayong saan na makukuha rito.
Tapos, return scepter. Let's return where we came from. <laughs> Lagay natin sa ref lahat ng ano, pang fall. Tapos, itong mga to, hindi ko na yan ipaprocess kasi sobrang liit lang nung ano niyan eh. Itong basura dito. Ngayon, meron pa ba rito ano? Sus, ano ba to? Anong ginagawa <laughs> nito rito? Ay, nako. Lagay natin dito. At itong mga peppers dito. Walang pepper, oh. Dito naman yung, yan. Ito, lagay na natin dito. Ayun pa, may pepper pa, oh. May pepper, hot pepper. Ayan. Tapos yung resources, lagay natin ulit dito. Yan. Ngayon, itatago ko muna to kasi baka ma-return tayo, paulit-ulit tayong pupunta ron. And then, dito pala sa kabila. Dito. Yan, dyan na yan. Papalitan natin ng broccoli. Lagyan natin ng broccoli kasi marami tayong dapat i-send na broccoli. Hindi pa yata tayo nakakasend ng clean na broccoli sa ano. Yes. Lagyan natin ng tubig. Sana si ano. Ayun, Snowy. How are you, Snowy? Hello, Snowy. Silipin natin. Ooh, ang dami na rin, oh. So, pick upin natin lahat yan. Ito medyo mali yung ano eh. Oh, may broccoli pa rito. Alisin nga natin lahat. Tapos, ililipat ko to dun sa other side. Para to magkakaano siya. Magkakatabi, di ba? Kasi parang ang gulo. Nahahati. So, ito dyan. Ayan dyan. Tapos, itong chest, ilipat na lang dito. Hindi pwede. Dito ba? Kasya. Ayan. Diyan natin lagay. Para ano. Saan na ba yun? Yan. Meron na, dalawa na yung owl natin. Actually, marami pa yan eh. Yan. O, ang dami natin sunflower, oh. So, gawin natin. Lalabas na tayo. Ang pinakamabilis. Ayan. Diba? Andun tayo agad. Andito na tayo agad. Tapos, lagay natin to. 5. At lahat sunflower na. Ayan.
Grabe, 6 ano na. Pa natin nagagawa yung ano. So, iwan na natin dito yung sunflower. And then, let's go. Gawin na natin yung ano, yung pinapagawa. Ay, ang dami pa dito, oh. Place the bug meat in the barrel. 6 days. Hindi, kailangan na natin gawin talaga to. Hindi na natin pwedeng anuhin. Yan. Ganyan, ganyan para. Ngayon, minom tayo ng tsaa at kumain tayo ng crab cakes. And then, let's go. Tsaka na yan. Tsaka na natin yan. Sa maraming ano, nasa 12 yata. Tingnan natin. Sa 20. Pagka ito ba pinatay, check ko lang ah. Oh, pwede. Pwede yung ganun. Dapat pala may dala akong bomb para mabilis. Ooh, where are we? Ito yung mga ganitong setup, parang nandito yung mga haunted skull. Diba? Di natin nasa, ito, nasa na yung ano ito? Ayan. So, kaya yung mga haunted skull, hindi sila ipapakita. Malaki kasi yung nakukuha dun eh, sa haunted skull. Maganda yung mga nakukuhang items pag haunted skull. Ayan na, yung red. Sana prismatic shard, di ba? Hindi eh. <laughs> Hindi daw. Not now. Hintay-hintay tayo. Baka may lumabas pang haunted skull. Hindi ako nakadala ng ano, ng anong pangalan? Number 22 to, no? Hindi ako nakadala ng bomba. Ay, balik tayo sa ano. Balik tayo dito. I-unload natin yung iba. Ito, yan. Yan. Unload muna natin yung ibang Asa na yung bomb? Nandito yung bomb. Ayun oh. So, yan. Ay, mali. Ito muna mega. Tapos Galaxy Sword. Yan. And then this one. Ayun pala yung Cinder Shards. Sus. Kung saan saan pa tayo naghahanap, nandun lang pala. Hindi to kailangan nandyan. Ayan. So, teka. Baka alam ko ano yung sumabog. Ayan. Diba? So, ganyan. Ito ilalagay ko para maalala ko lang. Marami pa pala ritong mga ano. Oh. Gawa tayo ng isa pa nito. Ito, ang dami oh. Tsaka to, 16. Oh, diba? Okay, let's go down. Kanina nasa 20 tayo, 25 naman. Ayun, ayun, ayun. Ayan, maganda. Ang dami ka agad. Hoy, meron na tayong trinket. Ito, Magic Quiver. So, ilalagay natin tong trinket dito sa lalagyan niya. So, meron na tayong magic trinket. Ayan. Magsushoot yan eh. Ng, ayan o, kita nyo, diba? Ang saya. May katulong ka sa pagpatay ng mga. Ang saya oh, diba? Ngayon, pasabugin natin. Yan. Tsaka to, wag na nating i-ano. Oh. <laughs> Maski hindi ko pa nakikita yung kalaban, inaano niya eh. Nag-shoot siya ng arrow. Yan. Sana meron na kaagad, ano, ay wala pa. Akala ko meron na agad na. Naka-11 na tayo. May 11 na tayo na. Saya naman, nakakuha ko ng trinket. Magic Quiver. O, di ba? <laughs> Maski hindi doon yung way mo. Oh, <laughs> siya na mismo yung pumapatay doon sa ano, monster. Saya. <laughs> Oh, nakabukas agad tayo ng ano. Minsan nga maski yung crab naka-disguise siya na ano. Ayun, ayun yung mga kailangan natin. Sana matapos natin.
Oh, wow! <laughs> Ang saya naman, may prismatic shard. Oh, <laughs> siya nang pumatay ng mga monster. O, labas baba tayo. Baka meron pa rito. Naka 19 na tayo. 19. Kailangan natin marami monster. Para. Nako, may harang. Oh, 1 na. 1 na. Nako, sana marami tayong matapos. Leave the mine. Balik tayo sa 20. Sana marami naman ditong ano. Naku, wala. Ito na naman yung ano. <laughs> Siya nang pumapatay ng ano. Oh, meron siya nakita doon. <laughs> Sa malayo. Sa malayong lugar. <laughs> Baba. Ayan. Naku, sana marami tayong makuha. Ayun. <laughs> Maski nakatago sa ano, oh. Ah, nakatulog na siya. <laughs> Dami rin, naka 26 tayo. 70 plus na lang, 74 na lang kulang. So, for day 9 of fall, year 3, meron tayong 593 gold na kinita.